Pag-aari nila Ate Jen. Mula po dito sa sapang to.
May mga linta din kaya to, pero hindi naman siya stagnant eh. Umiikot siya.
Ano yan? Lang pagbago ulan, ang ganda. Kaya nga,
Pero kaya tingnan mo, ano, may
Pag umuulan po, maraming tubig to.
Ba't nahuli kayo?
Kumuha pa ng anim. Tarantado ka naman. Ito, binibenta to
Ano, Oo, pako. Binibenta namin yan, ma'am.
Pagka-graduation, nilalagyan ng pig. Kinakain ba yan?
Pako, oo, ma'am. Ginugulay ang pako, ginagata. Mayroong buko dito eh.
Paano?
Sarap. Ito hindi yung pako.
Yung pako masarap.
Masarap yan.
Asa ba pako?
Walang nakita, hindi na yung pako. Iyan ang pako, ito, yan, pako ito. Tsaka to, yan. Kung magulang na, ganyan.
Hindi na siya pako.
Hindi na paki na.
<laughs> Paki na.
Yan na amin na yan, ma'am, oh.
Wala.
Yan, kaso walang bakod yung mga puno na yan.
Ang hirap bakuran niya ng pataas eh. Bundok eh.
Diba ang lawak? Ang ganda pa ng ano, ma'am.
Pag-aari nyo pa yan, yung bundok na yan.
Opo. Amin po yan. Hanggang doon po sa dulo, yung bundok na yun na paparating, wala pong bakod nga lang.
Grabe ah.
Mahirap magbakod dyan.
Ang lawak ng iyong pag-aari. At meron pang santan dito. Bayabas.
Kahapon mo lang ito nabili. Congratulations.
Kabibili mo lang pala nito.
Sinabi na nga nila sa akin yung pako pagka maliit, pagka malaki, pinapako na. Peke na, peke. Sige na, maghanap ka na dyan.
Alam mo, ma'am, pag bago ulan, parang paraiso.
Pero hindi pa po pala bang aso ahas dito?
Ito po.
Nakakita ko ng putol pero buhay siya. Oh.
Alam mo, ang lawak na ng bandita.
Laki pa pala ng mana mo, Ate Jen.
Ang laki niyan po, pastor. Ano pa, 100 taon na.
May mga ano.
Sa kami nakaposisyon dito.
Ilang ektarya to?
3 hectares, mahigit.
Ilan?
17,500.
17,500. Ang laki nga.
Pahinga muna. Pagod na yata.
73 hectares to, di ba? Di 30,000 mahigit.
Hindi. Hindi. 17,500.
17.
O 1 hectare.